Guys! Welcome to my vlog! So ngayon guys, finally, andito na ako sa Baguio. O, diba? At syempre, kasama po natin ang nag-iisang tinalikuran. <laughs> Tinalikuran na maging isang miyembro.
Hoy, wag ganun, wag ganun yung.
Miyembro! <laughs> Hindi, joke lang. Hindi. Andito po tayo ngayon para makichismis or makibalita sa nag-iisang Daddy Alex! Ayan! Ayan po si Daddy Alex.
Hello, Yong.
Parang hindi ka mas hello yung. Bakit gano'n?
Hello, Yong. Welcome to Baguio City. <laughs>
Yeah! So ngayon guys, may tanong ako sa'yo, Dad. Kasi request ng mga tao, ganito, ganito, ganito. Dapat daw malaman nila or ano daw yung update sa buhay mo at update doon sa probinsya. O, di ba? So, ang tanong is, 50 question lahat.
Update sa buhay ko? Ay, ang dami.
50 nga. Tanong, chinat nila ako kasi,
Wala pa naman akong 50, Yong. 46 pa lang ako.
ano na daw kuno, ay, hindi pala, nakamali pala tayo, Dad. 60, ano pala, question. Tanong nila.
Sige, ibalik ko din yan sa yung 60 questions, ha?
<laughs> Tanong mo, bakit 60? Tanungin mo ako.
Oh, bakit 60?
Kasi nga, magbe-birthday ka sa 18 at magsi-60 ka na! <laughs> Kaya, 60 ang tanong, o, di ba? So ngayon, Dad, may tanong, isang tanong, kumusta na si Daddy Alex?
Okay lang, yung ito, start from Hinaguan, naging okay naman yung rolling up ng page ko.
Ay, hindi, bago pa tayo doon, kumusta na si Daddy Alex?
Kumusta na ako?
Oo.
Okay lang naman, hindi nga, pag galing ko sa Hinaguan, pag back to Manila ko, naging busy. Then after ng Manila, tinawagan ako dito sa Baguio para hindi naman ako bumalik sa yung work ko, yung pinag-workan ko dati, sa iba rin naman.
Iba, iba rin.
Oo, kasi sabi, habang nag-iisip ka kung ano ba talaga yung gusto mo sa buhay mo, dito ka muna mag-work sa akin.
Oo. Sa kanya.
Tinanggap ko naman.
So, anong trabaho ni Daddy Alex ngayon?
Ako, ganun pa rin. Operation manager.
Oh, operation manager. So, balik tayo doon sa probinsya.
Oh, sa probinsya.
Kasi doon ka nagsimula, di ba?
Sa probinsya.
Sa probinsya sa Cagayan de Oro, di ba?
Oh, wala.
Pumunta ka doon. May pusa na naman dito. Ah! <laughs> May pusa na naman. <laughs> May pusa.
<laughs> Bus.
<laughs> So ngayon, balik tayo doon sa probinsya.
Ah.
So, ang unang tanong sa akin, maraming tanong sa akin na kasi dito na ako sa Baguio, tatanungin daw kita, kumusta yung pag-stay mo doon sa probinsya?
Ay, okay naman. Thank you so much pala. Hindi ako nakapagpa-thank you. Pero nakapagpa-thank you ako kay Madam Brenda, kay Ate Sita.
Oo. Oo.
Thank you so much sa family Tagaraw.
Tagaraw.
Siyempre, lalong-lalo na kay Princess, kay Brenda. Thank you so much sa warm welcome mo sa akin sa Jasaan.
Mm-mm.
Thank you, thank you so much. Lalo sa buong pamilya mo. Maraming maraming salamat.
So ngayon, Dad, ano ba yung pusa na yan? Ha?
<laughs> Pusa agad ito. So ngayon, the third question is bakit daw bigla kang umalis? May katampuhan ka ba? Or may kaaway ka ba? May mga rason ba? Ano ba daw yung rason? Yung rason mo bakit bumalik ka kaagad dito sa Maynila? So ano? Bakit ka tumawa? Ah, so alam ko na.
Wala, ako wala naman.
Ah, sagutin mo.
Wala naman akong so, sa kung sa'kin, oo, hindi naman ako nagtampo sa kanila.
Ah,
Siguro mayroon mga misunderstanding na talagang minsan dumadating naman talaga
sa magkakaibigan.
nangyayari nga yan sa family, sa kaibigan, 'di ba, yung magkakaroon kayo ng hindi pagkakaintindihan minsan.
Mm.
Siyempre para hindi na masyadong lumala kailangan natin mag-separate muna, 'di ba, gano'n lang 'yun. <clears throat> Para hindi kumbaga hindi masira or hindi magkaroon ng ano, ng gap yung samahan, 'di ba?
Ah, so hindi lumala yung oo. So ngayon, kumbaga sinasabi mo ngayon is ikaw yung umalis. So ikaw yung umalis.
Oo, at saka hindi, nakaano naman talaga yun, nakaano na, naka-sked na talaga yung pagpunta ko ng Davao, pagpunta ko ng Iloilo, naka-sked na talaga yun
Naka-schedule na talaga lahat. Ah, okay. Naka-schedule talaga yun.
bago ako pumunta ng Hinaguan, 'di ba?
Mm, okay.
Kasi ang sabi ko nga 'di ba mag-e-explore ako.
Mm. So the fourth question.
Ano ba 'yan, ang dami pa yung.
Sa mga, may tanong pa kasi sila sa akin.
Oh.
Sa mga SC, sino yung katampuhan mo or na feeling mo na ayaw mo kaya umalis ka?
Ala, wala naman ako sa may ayaw.
Oo.
Yung
<laughs> Oo.
intriga ka, intriga 'yan yung wala naman akong may ayaw or ayaw ko makasama, wala kasi lahat kami nagsimula. Ako sobrang nagte-thankful din naman ako sa kanila, sa lahat ng kasama na naging kasama ko sa Hinaguan Nature Park.
Mm.
Siyempre, iba pa rin naman yung i-explore mo yung sarili mo para magkaroon ka naman ng ibang kakilala. Siyempre, thank you ulit kasi nang dahil sa kanila, nagkaroon ako ng maraming kakilala at kaibigan at followers. Thank you so much sa ano, sa Social Climbers family. Thank you.
Ah, okay. So, di ba guys, so alam, at least alam na ng mga viewers natin ngayon, ng mga nagtatanong kung may sama ka ba ng loob, may ano ka ba ng ganyan, ganyan.
Wala. Wala.
So, at least na-clear na.
Lahat welcome. Oo.
Wala, wala. So, guys ha, end na po yung mga ano, wala, walang katampuhan si Daddy Alex, walang sama ng loob sa mga barkada or sa SC.
Wala. Intriga.
Umuwi siya ng malinaw yung isip niya. Bumalik siya na ng Davao, pumunta siya ng Iloilo, kaya nagpakiyo, tapos <laughs> pumunta siya ng Manila, o di ba? So at least na-clear na lahat.
Oo. Siyempre.
So ngayon, ang pagbalik mo ng Maynila,
<clears throat>
ano yung ano mo? Ano yung ginawa mo dito nung pagbalik mo ng Maynila?
Pagbalik ko ng Maynila, 'di ba dapat mag-o-open ako nung Water refilling station. Kaso yung puwesto, nagkaroon ng problema kaya hindi natuloy yun.
Mm.
Tapos yung ngayon, yung doon sa milk tea station, okey naman na.
Mm.
Kaso ang puwesto nire-renovate pa kaya tuloy pa din naman din yun.
Mm. Tuloy pa rin yun.
Oo.
Tapos ngayon, di ba Manila ka dati? Ay, pumunta ka ng Maynila.
Oo.
Tapos, dumiretso ka sa Baguio kasi kinuha mo na yung offer ng Baguio.
Baguio muna pansamantala.
Oo. Sinamantala mo na agad.
Mm.
So, which is okay ka na. <clears throat> So, yung ang next ngayon is, paano yung pagbablog mo? Nagbablog ka pa ba? Or nag-update ka pa ba sa mga income mo of social media or something ganon?
Hindi. <clears throat>
Nag-ano ka pa ba? Nag-update ka pa ba? Or hindi na? Or nag-focus ka muna doon sa work mo?
Hindi, ako kumbaga nag-focus muna ako kasi 'di ba magpapasko, magnu-New Year. So, kailangan ko muna magtrabaho ng very, very light para may 'di ba nag-birthday yung mother ko, so kailangan ko din hinandaan yun.
Oo. So,
Yun lang, then back to normal ulit, vlog, work. So, nag-adjust muna ako, nag-adjust ako sa trabaho, oo.
nag-isip ka muna.
Gano'n din naman.
Ah, so kumbaga, hindi mo na na-update lagi yung income of social media mo.
Hindi.
Kumbaga, nahati na. Or mas more ang trabaho kaysa more on social media.
Nahati kasi. Oo, vlogging, oo.
Ah, okay. So ngayon, tanungin po natin si Daddy Alex, ano yung masasabi mo ngayon sa buhay mo ngayon at sa nasa probinsya ka?
Same lang din naman. Ano, yung sa probinsya happy, siyempre relax, nakapag-relax ako dun. Naging masaya ako sa Hinaguan kasi 'di ba yung, daily routine <clears throat> na ginagawa natin doon. So, parang na-miss din yun ng katawan ko. Siyempre iba rin yung trabaho ko dito sa Baguio, iba iba rin yung naging status ko doon nung bakasyon ako. Kasi yung nakapagbakasyon ka, gising ka ng nakakapagising ako ng maaga, nakakatulog ka ng maaga. So, malaking pagkakaiba.
Mm. So malaki malaki talaga yung pagkakaiba. So ngayon, <clears throat> Daddy Alex is okay naman ngayon.
Siyempre I'm okey.
So ang love life mo,
Okey na okey.
ah, kaya pala nakita ko dyan.
<laughs>
<laughs> Kaya pala, okay.
Okey na.
Kakokay. <laughs>
<laughs> Okey na si Kokey.
Okay na pala si Kokey. <laughs> Ah.
<laughs>
So ngayon, Dad, saan ka nahirapan? Sa social media or sa trabaho mo ngayon?
Hindi naman, both, hindi naman ako nahirapan kasi 'di ba dahil sa mga guide, ginaide ako ni Ma'am CG. Siyempre isa rin si <laughs> Princess na si Princess din na nag-mod, eh, kailangan ganito gawin niyo, kailangan ganito gawin mo, habang nandidito ka, kailangan i-post mo ng i-post.
Si Gwen. Tapos, isa rin si Gwen. Tapos si Madam.
Siyempre nakinig naman ako, nandun ako that time, 'di ba?
Okay.
Oh, so ngayon, okay na pala ka. Wala na, ina natin ang live. Ay, video pala, yung live.
<laughs>
<laughs> So ngayon lang guys ha, yan lang.
Wala, everything is okay naman. Siyempre, mas makikinig tayo sa kanila kasi mas sila yung mas nauna sa social media, di ba?
Oo. So ayan na po guys, alam na po natin at nalaman na po natin yung mga tanong ninyo na bakit umalis si Daddy Alex, bakit siya hindi na siya nag-vlog. Ayan po yung tanong nila, Dad.
Ay, oh, may nagtatanong pala.
Oo, so sa ano, gusto ko na itanong yung isa pero <laughs> hindi na muna. Ano masasabi mo doon sa ano?
Ano yun? <laughs>
<laughs> Hindi ka miyembro. <laughs> Ano masasabi mo doon?
Hindi naman. Ako naman, di ba?
Mm-mm.
Tinuring naman nila akong, hindi ko alam kung yun ang turing nila sa akin.
Pamilya, kaibigan.
Wala naman akong, basta yun lang.
Mm. Yan lang.
Yun lang.
<laughs> Basta yun na yun, yun na yun. Thank you, Daddy Alex. And thank you,
Oh. Kailang minutes yan ah?
thank you so much, guys. And mag-ingat na lang kayo. Kayo?
<laughs>
<laughs> And by the way, guys, advanced birthday kay Daddy Alex kasi nga, si Daddy Alex is going to 60 years old this <laughs> coming 18.
Talaga ba yun? <laughs>
So, yun na lang, ang mahilig ko lamang kay Daddy Alex ay more on good health. Good health talaga. Yun naman talaga sa atin. Yun naman talaga dapat natin sasabihin.
Siyempre, yun naman talaga first, good health.
Oo. Good health, more in boyfriend, ano, more
Ah, sa'yo yun.
<laughs> more in condomers.
<laughs> <laughs>
<laughs> Basta yun na nga. So alam na nila guys, alam na ng ating mga viewers na yun na nga.
Ako di ba, lagi naman nangyayari yung mayroon dati, lagi ng samaan ng loob, hindi nawawala yun.
Mm-mm. Hindi talaga mawalan yan. So, oo.
At the end, kayo pa rin ang magkakaibigan.
Oo, totoo yan.
Wala naman ibang magtatanggol sa inyo kundi kaibigan lang din. Di ba, guys?
Kaya guys, thank you so much and bye! <laughs>